Ayan. So Simon, ah, bakit Simon ka na Ibarra pa?
<laughs> Kasi, ah, Noli at saka El Fili.
<laughs> Mhm.
Yun, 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 yun. Yun lang yun.
Banggit mo kanina may direktor na nagbigay sa'yo ng screen name, eh.
<laughs> Yeah, yeah, yeah. Ah, pelikula na lang pag-usapan natin, Trixie.
Sige, oh. Paano mo napagsabay kasi sunod-sunod ngayon, eh, 'di ba? May Black Rider ka, Nag-aapoy na Damdamin, Love Before Sunrise. Hindi ba nag-overlap yung schedule?
Ah, minsan nag-o-overlap pero inaayos namang mabuti ng director ko. I mean, namin ng ah, manager ko. So, ayos naman. Wala naman nagiging problema sa bawat isa. Proper scheduling lang.
Mm. Ano yung mga na-stereotype ka kasi sa mga ano, eh, sa su salbahe na roles, 'di ba? <laughs> So ano yung roles sa mga gusto mo pang gawin na hindi mo pa nagagawa?
Ah, stereotype sa character na salbahe. Pero yung pagiging salbahe, iba-iba naman minsan yan eh.
Yeah, yeah, yeah.
Kailangan lagyan mo lang ng flavor kung paano ka maiiba sa dati mong ginawang salbahe.
Oo.
But this time, sa, dito sa mapapanood natin pelikula na Unspoken Letters, hindi ako salbahe rito.
Mabait ka, wow!
Mabait ako, tatay. Ganon.
Yeah. May natanggap may nat ano yung pinaka natanggap mo na parang worst na hate mail? Kasi I'm sure meron, eh, dahil sa mga role mo.
<laughs> Ah, hayaan na lang natin sila. Baka hindi sila masaya ng bata. Kaya hindi ko na, hindi ko masyadong pinapansin pagka mga hate mail.
<laughs>
Or minsan, pag ano, nakakatuwa kasi alam mong effective yung character mo, but uh, most of the time, hindi ko na lang pinapansin.
Oh, sa M M K ma 'di ba different episodes na yung ginawa mo, may mga naka-work kang young stars, 'di ba? So, ayan, I'm gonna give some names, give me your impression of them.
Ah, wag mo akong ilagay dyan.
Yeah. <laughs>
Lahat, lahat sila magagaling. Hindi naman sila kukunin ng M M K tsaka ng director kung hindi sila magagaling.
<laughs> Oh, ano pa yung mga future projects mo?
Oh, siguro hintayin muna natin matapos ng dalawang serye.
Oo.
And, uh,
Do you also do ano, theater?
way back, way back.
Yeah, alam ko dun kita unang narinig, eh.
Pero, yeah, way back, pero,
Naka baka ano, mga ano ni Soliman Cruz, naka-work naka-work mo na ba siya?
ikaw, kaibigan ko si Sol.
Anong huling napanood mo na ano, na theatrical production?
Ah, teka, Rock of Ages pa yata? May katagalan na.
Seven years.
Ha?
Mga seven years ago.
Hindi na, hindi. Seven years na ba yun?
Di oo, ah, pangil depende sa run.
Rock of Ages?
Parang ano, oo.
No, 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 no. The, the Tagalog thing.
Oo nga, Rock of Ages.
Yeah, yeah. Sa PETA.
Yung ano, yung ulan, oo, yung si ano, oo.
Yeah, yeah, yeah. Yun yun. Hindi ko na matandaan kung kailan.
Ayan. So, ayan, this film is about, di ba, mainly about autism spectrum disorder. Ano yung ma-advise mo nga sa mga tao para to keep themselves sane?
Kung sakali po kayong may kapamilya na ganon, habaan niyo po ang inyong pangunawa.
To take care.
Mahalin niyo po sila ng nararapat na para sa kanila. Kasi hindi naman po nila ginusto yun. Basta, yun, yun lang. Respetuhin niyo po sila. Just like ordinary person. Uh, haba, yun lang, habaan niyo pasensya niyo.
Thank you.